Magandang araw sa inyong lahat. Makinig ng mabuti para malaman natin ang kwento ng mga magulang ni Samson at ang kahanga-hangang pangyayari bago pa man siya ipinanganak. Isang kwento ng pananampalataya, himala, at paghahanda sa dakilang tadhana. Isang kwento ito na kadalasan ay hindi gaanong napapansin, ngunit punong-puno ng aral at inspirasyon. Kaya samahan ninyo ako at kung nagugustuhan ninyo ang ganitong mga kwento, please follow at huwag kalimutang mag-subscribe. Nagsisimula ang kwento sa isang simpleng bayan sa Israel, sa gitna ng panahon ng paghahari ng mga Israelita sa kanilang sariling lupa. Ang asawa ni Manoah, na kilala lamang bilang asawa ni Manoah, ay isang babae na punong-puno ng kabanalan at pananampalataya. Ngunit siya ay walang anak, at sa panahong iyon, ito ay itinuturing na malaking kakulangan, isang bagay na nagdudulot ng lungkot sa puso ng isang pamilya. Sa kabila nito, hindi siya nawalan ng pag-asa at patuloy na nagtiwala sa Diyos. Isang araw, isang anghel ng Panginoon ang nagpakita sa kanya at nagdala ng isang mensahe na magbabago ng kanilang buhay. Sinabi ng anghel na siya ay magdadalang tao at magbibigay ng isang anak na lalaki na magiging espesyal at itinatalaga sa Diyos mula sa kanyang paglaki. Hindi tulad ng iba pang bata, ang anak na ito ay magiging Nazareo, nakahiwalay para sa Diyos at sa pamamagitan niya, gagawin ng Diyos ang mga dakilang bagay. Ang mensahe na ito ay isang birth prophecy na nagsasaad ng isang tadhana na magbabago sa kasaysayan ng Israel. Natakot at nagtaka ang asawa ni Manoah. Paano ito mangyayari? Paano nila aalagaan ang isang anak na espesyal na itinatalaga sa Diyos? Ngunit ipinaliwanag ng anghel na ang Diyos mismo ang magbibigay ng lakas at patnubay. Ang kanyang anak ay magiging instrumento ng kapangyarihan ng Diyos at ang kanyang buhay ay dapat ipagkatiwala sa kanya mula sa simula. Dahil sa mensahe ng anghel, si Manoah at ang kanyang asawa ay nagdasal at humingi ng gabay kung paano gagawin ng tama upang mapalaki ang kanilang magiging anak. Tinuruan sila ng anghel tungkol sa mga bagay na hindi dapat gawin. Hindi dapat kainin o uminom ng anumang bagay na ipinagbabawal para sa isang Nazareo at dapat silang maging maingat sa pagpapalaki sa kanya. Ang mga tagubilin na ito ay parang gabay upang masiguro na ang ipinangakong tadhana ay matutupad. Ang mga pangyayaring ito bago pa man ipinanganak si Samson ay nagpapakita ng kahalagahan ng pananampalataya at pagtitiwala. Kahit sa mga simpleng bagay, ang buhay ng isang tao ay maaaring maging daluyan ng dakilang plano ng Diyos. Ang asawa ni Manoah ay sumunod, nagtiwala at nakipagtulungan sa plano ng Diyos, at si Manoah bilang ama ay naging katuwang sa pagpapalaki ng anak sa tamang landas. Kapag ipinanganak si Samson, ang buong pamilya ay nakatuon sa pagpapalaki sa kanya bilang isang bata na espesyal sa mata ng Diyos. Ang bawat kilos, bawat salita, at bawat gabay ay ginawa upang matupad ang prophetic destiny na ipinakita sa kanila.
Bagamat karamihan sa atin ay nakakaalala lamang kay Samson bilang isang malakas at matapang na mandirigma, mahalagang maalala ang kanyang mga magulang, ang kanilang pananampalataya, pagsunod, at pagtitiwala sa Diyos na nagsilbing pundasyon ng dakilang buhay ni Samson. Ang kwento ng magulang ni Samson ay paalala sa atin na ang pananampalataya, pagtitiwala at pagsunod sa plano ng Diyos ay may malalim na epekto, hindi lamang sa sarili natin, kundi pati sa buhay ng iba pa. Kahit sa mga simpleng desisyon at panalangin, maaari tayong makagawa ng paraan para matupad ang dakilang layunin na itinakda ng Diyos. Sa pagtatapos ng kwento, naway ma-inspire tayo sa halimbawa ng pananampalataya at pagtitiwala ng magulang ni Samson. Huwag tayong matakot sa mga hamon o sa mga bagay na tila imposible dahil sa tamang gabay at panalig, ang bawat buhay ay maaaring maging instrumento ng dakilang plano. Maraming salamat sa pakikinig ng kwento ng Birth Prophecy at pananampalataya ng magulang ni Samson. Kung nagustuhan ninyo ito, please follow at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang nakaka-inspire na kwento. Hanggang sa muli!